Ang anumang kayang likhain at paniwalaan ng isipan ng tao ay posible ring makamtan. Ngunit nais kong huminto ka ngayon at pag-isipan ito, kung totoo nga ito bakit, kapag umabot na sa apatnapung taon o higit pa, karamihan sa mga tao ay pakiramdam ay wala ng kontrol sa kanilang buhay. Bakit marami ang naniniwalang huli na para magbago? Marahil ito ang pinakamalaking salungatan ng iyong buhay at ngayong araw ay gigibain natin ang maling paniniwalang iyon ng magkasama. Kapag umaabot na sa apatnapung taon, maraming tao ang lumilingon sa nakaraan at nararamdaman ang bigat ng pagtakbo sa buong buhay nang hindi man lang tumigil para alamin kung saan talaga sila patungo. Naranasan mo na bang maging abala sa lahat ng oras, ngunit sa kaibuturan mo ay nagtanong, para saan ko ba pinagdaanan ang lahat ng ito? Ano na ba ang direksyon ng buhay ko ngayon? Mas karaniwan ang ganitong pag-isip kaysa sa inaakala, at dahil dito malinaw ang sinabi ni Napoleon Hill, ang pinakamalaking hadlang sa pagitan ng isang tao at ng tagumpay ay hindi ang kakulangan ng pera o kagamitan, kundi ang kawalan ng malinaw na layunin. Isipin mong mabuti, ilang ulit ka nang nagsimula ng isang bagay ng walang linaw, naubos ang iyong lakas, at sa huli ay pakiramdam mo paikot-ikot ka lang. Hindi ito dahil sa wala kang kakayahan, kundi dahil hindi nakaprograma ang iyong isipan para sundan ang isang tiyak na layunin. Ganito kalaki ang tiwala ni Hill sa prinsipyong ito kaya tinanggap niya ang hamon mula kay Andrew Carnegie, isa sa pinakamayayamang tao noong kanyang panahon. Hiningi ni Carnegie na kapanayamin niya ang mahigit limandaang milyonaryo upang tuklasin kung mayroong isang padron sa kanila. At alam mo ba kung ano ang kanyang natuklasan? Lahat sila ay may malinaw na layunin. Walang halaga kung sila man ay nagtatayo ng pabrika, namumuno ng isang imperyo, o nagsisimula mula sa wala, alam nila ng eksakto kung saan nila gustong makarating. At dito pumapasok ang katotohanan, kung ang mga taong napakaiba-iba ay nakamit ang pambihirang resulta dahil malinaw sa kanila ang nais nilang abutin, ano ang pumipigil sa atin na gawin din yon ngayon, kahit na nasa apatnapu, limampu, o animnapung taon na tayo? Ang kailangan mong gawin ngayon ay hindi ang maghintay ng perpektong sandali, hindi ang maghintay na makalap pa ng mas maraming pera, o ang mabawasan ang mga responsibilidad. Ang dapat mong gawin ay isulat, sa iisang payak na pangungusap, kung ano talaga ang nais mong makamit mula ngayon. Hindi sapat ang malabong mga hangarin tulad ng kinais kong maging masaya o nais kong magkaroon ng pera. Kailangang tiyak, gaya ng nais kong mabayaran ang lahat ng aking mga pagkakautang sa loob ng dalawang taon, o nais kong magtayo ng sarili kong negosyo bago matapos ang susunod na taon, o i. Nais kong magkaroon ng mas maraming oras na dekalidad kasama ang aking pamilya. Napansin mo ba kung paano nito binabago ang lahat?
Sapagkat kapag malinaw ang isipan, nakakatagpo ng daan ang katawan. Alam kong maaari mong iniisip ngayon, ngunit may panahon pa ba para sa akin? Iyan ang tanong na pinakamadalas na pumipigil sa mga taong lagpas na sa apatnapu. Ang katotohanan, karamihan ay nahihimasmasan lamang kapag huli na ang lahat. Ngunit kung naririnig mo ito ngayon, nangangahulugan na mayroon ka pang sapat na oras para ayusin muli ang iyong direksyon. Para itong pagmamaneho sa maling kalsada, habang patuloy kang nagpapatuloy ng hindi namamalayan, lalo ka lamang lumalayo sa iyong destinasyon. Ngunit sa oras na kilalanin mo at igalaw ang manibela, nagsisimula ka ng itama ang iyong daan. Kaya, nais kong lumikha ka ngayon ng isang pangakong tapat para sa iyong sarili. Isulat mo ang pangungusap na iyon ng layunin sa isang papel at ilagay sa isang lugar na madaling makita. Basahin ito ng malakas araw-araw. Mukhang napakasimple ba? Ngunit ang mismong kasimplehang iyon ang nagbabago ng isipan. Kapag inuulit mo, nagsisimulang maniwala ang iyong utak, at kapag naniwala ito, nagsisimula ka ring kumilos ng kakaiba. Hindi ito salamangka, ito ay psikolohiya. At higit pa, ipinapakita ng mga makabagong pag-aaral na ang mga taong nagtatakda ng malinaw na layunin ay may halos apatnapu't dalawang porsyentong mas mataas na posibilidad na makamit ang mga ito kaysa sa mga taong simpleng nagtatago lamang ng mga hangarin sa kanilang isipan. At kung iniisip mong walang kapangyarihan ang pagsulat ng isang pangungusap, alalahanin mo ang nangyari sa mismong si Napoleon Hill. Bago pa man siya makilala, siya ay isang simpleng binatang lumaki sa probinsya, walang pera at walang koneksyon. Ang malinaw na layunin na ibinigay ni Carnegie ang naging dahilan upang makaalis siya sa pagiging hindi kilala at tuluyang maging isa sa pinakamahalagang huwaran sa larangan ng pag-unlad ng sarili sa lahat ng panahon. Ang tunay na kwentong ito ay nagpapatunay na kapag malinaw ang iyong direksyon, makakahanap ka ng tapang na magpatuloy kahit na tila imposibleng lakaran ang daan. Ngayon, sabihin mo sa akin, hindi ba't nakalipas na ang napakaraming taon na tumatakbo ka lamang para habulin ang inaasahan ng iba mula sa iyo? Hindi pa ba oras upang sa wakas ay habulin mo na ang talagang mahalaga para sa iyong sariling buhay? Ilang gabi na ba ang hindi ka nakatulog dahil sa pag-iisip ng mga utang, ng mga bayaring tila walang katapusan, o ng takot na baka hindi mo kayang suportahan ang iyong pamilya sa mga darating na taon? Ang katotohanan ay, pagdating ng edad na apatnapu, lalo pang bumibigat ang lahat ng ito, sapagkat maraming tao ang nakakaramdam na wala ng puwang para sa pagkakamali. Ngunit ang halos walang nakapapansin ay nasa likod ng suliranin sa pera ay mayroong mas malalim na problema, ang kawalan ng kontrol sa emosyon.
Palaging sinasabi ni Napoleon Hill na ang pera ay isa lamang refleksyon ng kung ano ang nangyayari sa loob natin. Kapag hindi mo kayang pamahalaan ang iyong mga takot, ang iyong mga pagkabalisa, at ang paraan ng iyong pagtugon, wala itong pakialam kahit gaano kalaki ang iyong kinikita, palaging mawawala ito sa iyong mga kamay. At huwag mong isipin na ito ay nangyayari lamang sa mga taong maliit ang kita. Maraming malalaking kayamanan ang nawala na rin dahil lamang sa kawalan ng kontrol sa sariling emosyon. Gusto mo ba ng isang nakamamanghang halimbawa? Si Mike Tyson, isa sa pinakadakilang boksingero sa kasaysayan, ay kumita ng daan-daang milyong dolyar sa buong kanyang karera. Kapag isinalin ito sa pera ng Pilipinas, ito ay aabot ng mahigit labing-apat na bilyong piso. Ngunit dahil sa kanyang kahinaan sa pagtugon sa mga bugso ng damdamin, sa mga bisyo, at sa kawalan ng pamamahala sa sarili, halos lahat ng ito ay nawala. Ipinapakita nito na ang tunay na problema ay hindi ang laki ng kita, kundi kung hanggang saan mo kayang pamunuan ang iyong sarili. Ngayon, pagmasdan mo ang sarili mong buhay. Ilang beses ka na bang gumastos ng pera sa isang bagay na ang layunin ay mapawi lamang ang isang panandaliang emosyon? Isang pagbili ng biglaan, isang paglalakbay para lamang makalimot sa mga problema, o isang mamahaling hapunan upang punan ang lungkot ng isang masamang araw sa trabaho. Ang ganitong siklo ay tila walang masama, ngunit ito mismo ang dahilan kung bakit maraming tao ang napupunta sa utang at pagkadismaya. Ipinapakita ng mga pag-aaral na higit sa pitungpung porsyento ng mga pagtatalo ng mag-asawa ay may kinalaman sa pera. Ngunit sa kaibuturan, hindi talaga pera ang usapan, kundi ang emosyon na inilalagay ng bawat isa dito. Ito ang takot sa hinaharap, ang pagkabalisa para sa seguridad, ang pangangailangang patunayan ang sarili sa iba. Nagbigay si Hill ng isang praktikal at makapangyarihang mungkahi, ang paglikha ng isang emosyonal na budget. Ganito ito gumagana, sa tuwing lilitaw ang isang alalahanin tungkol sa pera, sa halip na hayaang paulit-ulit na umikot sa iyong isipan, kumuha ka ng kwaderno at isulat ng eksakto kung ano ang iyong nararamdaman at kung bakit. Ang simpleng gawaing ito ay nakababawas agad ng kalahati ng pagkabalisa, sapagkat binabago nito ang isang hindi nakikitang halimaw tungo sa isang bagay na maaari mong harapin ng tuwiran. Pagkatapos, suriin mo, ito ba ay isang tunay na problema o isa lamang haka-hakang takot? Madalas, mapapansin mong wala itong matibay na batayan. Isa pang mahalagang hakbang ay ang paggawa ng isang simpleng plano para sa pagbabayad ng mga utang. Kahit maliit na halaga bawat buwan, ang pakiramdam na ikaw ay gumagalaw patungo sa tamang direksyon ay lubos na nakapagpapabago ng iyong enerhiya. Para itong pagtanggal ng bato sa iyong sapatos, maaaring mahaba pa ang lakaran, ngunit hindi na ganoon kasakit.
At dito nabubuo ang tiwala, ang kalinawan, at higit sa lahat, ang kapanatagan ng isip. Naranasan mismo ito ni Napoleon Hill. Noong panahon ng Dakilang Depresyon, libo-libong tao ang nawalan ng pag-asa, walang pera, walang trabaho, at walang kinabukasan. Halos sumuko na rin si Hill, ngunit siya ay inimbitahan upang magbigay ng payo kay Pangulong Roosevelt. At sa mismong sandaling iyon, nakatulong siya upang malikha ang isa sa pinakatanyag na pahayag sa kasaysayan ng Amerika. Ang tanging bagay na dapat nating katakutan ay ang mismong takot. Isipin mo ito, hindi lang ito tungkol sa politika o ekonomiya, kundi higit sa lahat ay tungkol sa ating damdamin. Kapag ang takot ang siyang naghahari, kahit gaano pa karami ang salapi sa buong mundo ay hindi nito kayang magbigay ng tunay na kapanatagan. Kaya tanungin mo ang sarili mo, ang ugat ba ng iyong problema sa pera ay talagang ang kakulangan nito? O baka naman mas may kinalaman ito sa kung paano ka tumutugon kapag siya ay dumarating o maalis? Hindi ba oras na para matutunan mong pamahalaan ang iyong nadarama upang ang pera ay maging katuwang mo sa pag-unlad sa halip na maging kalaban? Kapag sinimulan mong suriin ang iyong emosyon at gumawa ng isang uri ng budget para sa iyong nararamdaman, mapapansin mong may kakaibang pagbabago. Ang pera ay titigil na maging isang multo at magsisimulang makita bilang simpleng kasangkapan lamang. At sa sandaling mangyari ito, makakamtan mo ang higit pa sa yaman, makakamtan mo ang kapayapaan. Tingnan mo ang mga taong pinakamalapit sa iyo sa kasalukuyan. Sila ba ang nagbibigay inspirasyon upang ikaw ay lumago? O sila ba ang humihila sa iyo pababa gamit ang kritisismo, negatibong pananaw, at kakulangan sa bisyon? Sa edad na apatnapu, maraming tao ang napapansin na ang kapaligirang kanilang kinalalagyan ay unti-unting nahubog sa paglipas ng panahon nang hindi nila namamalayan. At ngayon ay napapaligiran sila ng mga tinig na paulit-ulit na nagsasabi ng mga katagang, hindi iyan ubra, huli ka na sa edad mo, kung nakatakdang mangyari, nangyari na sana noon pa. At dito pumapasok ang panganib. Sapagkat gaya ng madalas ipaalala ni Napoleon Hill, nagiging kapareho ka ng limang taong pinakamadalas mong kasama. Hindi lang ito magandang kasabihan, kundi isang katotohanang tahimik na humuhubog sa bawat kaisipan at bawat pasya mo. Isipin mo kung ilang beses ka nang nagkaroon ng mabuting ideya o pagnanais na magsimula muli, ngunit nang ibahagi mo ito sa isang taong malapit sa iyo, ang tanging isinukli ay panghihina ng loob. Ilang pangarap ang naputol sa ganoong paraan, hindi dahil sila ay imposibleng makamtan, kundi dahil sila ay nilunod ng maling kapaligiran. Pinatunayan na ng agham na ang ating paligid ay may kapangyarihang baguhin pa nga ang kemikal na daloy sa ating utak. Ayon sa mga pag-aaral sa psikolohiya, ang pakikipag-ugnayan sa mga taong may positibong pananaw ay nagpapataas ng antas ng dopamina at serotonin, mga sangkap na nakaugnay sa kaligayahan at motibasyon.
Totoo rin ang kabaligtaran, ang pakikihalubilo sa mga taong mapanira at negatibo ay nagpapataas ng cortisol, ang hormone ng stress, at kalaunan ay ipinapaniwala sa iyo na hindi mo talaga kaya. Napansin ni Napoleon Hill, matapos niyang pag-aralan ang daan-daang taong naging milyonaryo, na lahat sila ay maingat na pumipili kung sino ang kanilang kasama. Tinawag niya itong mastermind, isang maliit na samahan ng mga taong may magkakatulad na mithiin at pinapalakas ang isa't isa. Isang konkretong halimbawa nito ay sina Henry Ford, Thomas Edison, Harvey Firestone, at maging si Luther Burbank, isa sa pinakamahalagang botanista sa kasaysayan. Regular silang nagtitipon upang magbahagi ng ideya, magbigay suporta sa isa't isa, at palawakin ang kanilang pananaw. Ang ganitong makapangyarihang bilog ng pagkakaibigan ay hindi nagkataon lamang kundi isang maingat na estratehiya. Ngayon, huminto ka sandali at pagmasdan ang iyong sariling bilog ng ugnayan. Ilan sa kanila ang tunay na tumutulong sa iyo upang umusad? Ilan ang nagpapalakas sa iyo upang magpatuloy kapag gusto mo nang sumuko? At ilan lamang ang marunong magreklamo, pumuna, at magtanim ng takot? Sa edad na apatnapu, nagiging mas mahalaga ang ganitong pagsasala, dahil bawat pagpili ng kasama ay maaaring siyang magtakda kung ang susunod na mga taon ay ilalaan mo sa paglago o sa pananatiling nakagapos sa parehong kalagayan. Hindi ko sinasabing talikuran mo ang lahat ng tao sa paligid mo, kundi magsimulang magkaroon ng kamalayan. Bawasan ang oras sa mga taong nagpapabigat lamang at dagdagan ang oras sa piling ng mga nagbibigay lakas. At kung iniisip mong, ngunit wala akong ganitong uri ng tao sa paligid ko, tandaan mong sa panahon ngayon, sa tulong ng internet, may kakayahan kang kumonekta sa mga grupo, pamayanan, at tagapayo na may parehong enerhiya at pananaw na iyong hinahangad. Minsan, ang isang tunay na pagkakaibigan ay maaaring maging mas mahalaga kaysa sa sampung taon ng paglalakbay ng mag-isa. At narito ang isang bagay na maaaring baguhin ang iyong pananaw. Napansin mo ba na kahit ang mga aplikasyon ng panonood ng pelikula at serye ay madalas magrekomenda ng katulad ng iyong napanood na? Kapag nanood ka ng isang malungkot na palabas, makalipas ang kaunting oras, mapupuno ang iyong screen ng mas marami pang nakakalungkot na opsyon. Ganyan din ang buhay, kung lagi kang nakikisalamuha sa mga taong negatibo, ang isip mo ay dahan-dahang mapupuno ng kaparehong pag-isip na puro pangit at walang pag-asa. Ngunit kapag sinimulan mong palibutan ang sarili ng mga taong may malinaw na pangarap at tapang, biglang nagiging maliwanag at punong posibilidad ang mundo na dati ay hindi mo napapansin. Kaya narito ang tanong, ang kapaligiran ba na iyong kinalalagyan ngayon ay talagang umaayon sa mga pangarap na gusto mo pang makamit? Kung hindi, baka hindi ikaw ang dapat baguhin, kundi ang bilog ng mga taong nasa paligid mo. Kapag lumampas na ang edad ng apatnapu, isa sa pinakamalaking hadlang na kinakaharap ng marami ay ang takot. Takot na mabigo, takot na magsimulang muli, takot sa paghusga ng iba, at takot na baka hindi sapat ang oras para gawin pa ang lahat ng hinahangad. Nakakatuwa man isipin, ngunit habang tumatagal ang panahon, lalo pang lumalaki ang mga takot na ito.
Ngunit may natuklasan si Napoleon Hill matapos niyang pag-aralan ang buhay ng libu-libong tao, ang takot ay isa lamang ilusyon na napakamahal ng kapalit. Ayon sa kanya, ito ang pinakamalaking dahilan kung bakit napaparalisa ang mga pangarap, at kapag binigyan natin ito ng kapangyarihan, nagiging pinakamalupit na magnanakaw ito ng mga pagkakataon. Isipin mo kung ilang beses ka nang umatras dahil lang inisip mo ang pinakamasamang senaryo. Marahil naisip mong magpalit ng karera, ngunit agad na pumasok sa isip ang tanong, paano kung hindi magtagumpay? Paano kung mabigo ako? O baka naman nangarap kang magtayo ng negosyo, ngunit umatras ka dahil natakot kang pagtawanan o husgahan ng iba. Kadalasan, walang tunay na batayan ang mga takot na ito, pero ang simpleng pag-isip pa lang tungkol dito ay kumakain na ng lakas at pumipigil sa iyo na gawin man lang ang unang hakbang. Iminungkahi ni Hill ang isang simpleng gawain na may kakayahang magbago ng pananaw, isulat sa papel ang iyong mga kinatatakutan. Maaaring mukhang walang saysay, pero kapag inilista mo ang tatlong pinakamalaking takot na daladala mo ngayon, hindi na sila nananatiling mga halimaw na nagtatago sa iyong isipan. Nagiging malinaw silang mga bagay na maaari mong harapin ng tuwiran. At kapag hinarap mo sila ng may kaliwanagan, mapapansin mong marami sa kanila ay hindi hihigit sa mga haka-haka. Halimbawa, tunay bang ganap na sisira sa iyo ang mawalan ng pera sa isang bagong proyekto, o baka pinalala lang ito ng iyong imahinasyon? At kung makarinig ka man ng pintas mula sa iba, ibig bang sabihin nito'y katapusan na ng lahat, o isa lamang itong opinyon na hindi nagtatakda kung sino ka? Narito ang isang mahalagang yugto sa buhay ni Hill. Noong taong isang libo siyam na raan tatlumpu't tatlo, sa panahon ng malaking depresyon, ang Estados Unidos ay nasa gitna ng kaguluhan. Milyon-milyong tao ang walang trabaho, nawala ng pag-asa, at nilamon ng pangkalahatang takot ang buong bansa. Si Franklin Roosevelt, na bagong naupo bilang Pangulo, ay humiling kay Hill na tumulong sa paghahanda ng kanyang mga talumpati na muling magbibigay ng tiwala sa mga tao. Sa panahong iyon isinilang ang pahayag na tumawid sa maraming henerasyon, ang tanging bagay na dapat katakutan natin ay ang mismong takot. Alam ni Hill, dahil nasaksihan niya mismo, na kapag takot ang namuno, kahit ang pinakamatalino at pinakatalentadong tao ay nauwi sa pagkakaparalisa. Ngayon, isipin mo naman ang sarili mo. Ilang pagkakataon na ba ang pinakawalan mo dahil sa takot? Ilang taon na ba ng iyong buhay ang hindi ginabayan ng pagnanais na umunlad, kundi ng pagsubok na umiwas sa kritisismo, sa kabiguan, at sa panganib? Hindi ba't panahon na upang baligtarin mo ang sitwasyon? Ang takot ay maaaring manatili, pero maaari mo itong gawing gasolina para umusad. Paano? Pumili ka ng isa sa mga takot na isinulat mo sa papel at gawin ang isang maliit na hakbang laban dito ngayong linggo. Hindi kailangang maging isang bagay na napakalaki, sapat na ang isang maliit na galaw.
Kung ang kinatatakutan mo ay ang pagtanggi, gawin ang tawag na matagal mo nang ipinagpapaliban. Kung ang kinatatakutan mo ay magsimula ng negosyo, simulan mo muna sa isang simpleng pananaliksik. Kung natatakot kang mag-aral ng bago, magpatala ka sa isang klase na pang-eksperimento. Kapag hinarap mo ang iyong takot, kahit sa pinakamaliit na paraan, mapapansin mong ito ay lumiit. At sa tuwing hinaharap mo ito, ang tiwala mo sa sarili ay lalo pang lumalakas. Ang prosesong ito ay hindi lamang basta motibasyon, kundi napatunayan na, ipinapakita ng mga pag-aaral sa psikolohiya na ang ating utak ay lumilikha ng panibagong koneksyon sa tuwing napagtatagumpayan natin ang isang emosyonal na hadlang. Ibig sabihin, kapag hinaharap mo ang iyong mga takot, hindi lamang nababago ang iyong mga resulta, kundi literal na nababago ang paraan ng paggana ng iyong isip. Ngayon, ang tanong ay ito, ipagpapatuloy mo bang hayaan ang takot na magtakda ng bilis ng iyong buhay, o pipiliin mong tumingin dito ng tuwiran at gawin itong iyong pinakamalakas na pinagmumulan ng lakas? Napansin mo na ba kung gaano kadaling magsimula ng isang bagay na puno ng sigla at pagkatapos ay huminto sa kalagitnaan? Maaari itong maging isang dieta, isang kurso, isang plano ng ipon, o kahit isang personal na proyekto. Sa simula, may kasamang matinding sigla, ngunit matapos ang ilang araw o linggo, nawawala ang motibasyon at bumabalik sa dati. Napakalinaw ng sinabi ni Napoleon Hill tungkol dito, ang disiplina ang naghihiwalay sa mga taong nakakatupad mula sa mga taong nananatiling nangangarap lamang. At ang detalye na madalas hindi naintindihan ng karamihan ay ito, ang disiplina ay hindi nakasalalay sa lakas ng loob lamang, dahil ang lakas ng loob ay gaya ng kalamnan na napapagod. Ang sikreto ay nasa mga nakagawian, sapagkat ang nakasanayan ay hindi nakikita, otomatiko, at kapag matibay na naitatag, nagiging mas malakas kaysa anumang dahilan ng pagpapalusot. Ayon kay Hill, ang mga dakilang nagwagi ay hindi palaging ang pinakamatalino o ang pinakatalentado, kundi yaong mga nakakapanatili ng maliliit na gawain ng tuloy-tuloy araw-araw, kahit pa wala silang motibasyon. Ito ay dahil ang nakasanayan ay gumuguhit ng isang landas sa ating utak. Habang inuulit mo ito ng inuulit, lalo itong nagiging madali, hanggang sa dumating ang araw na ginagawa mo na ito nang hindi na iniisip. Para lamang itong pagsisipilyo ng ngipin, wala nang kailangan pang motibasyon para gawin ito dahil bahagi na ito ng iyong sistema. Ngayon, isipin mo, paano kung maiprograma mo ang iyong isip na kumilos ng otomatiko tungo sa iyong layunin, sa halip na umasa lamang sa biglaang bugso ng motibasyon? Posible ito kapag pinili mong simulan sa maliliit na nakagawian. Sa halip na baguhin ang lahat ng sabay-sabay, pumili ng isang bagay na sobrang maliit na halos wala itong pagkakataon na mabigo. Magbasa ng isang pahina ng aklat bawat araw, maglakad ng limang minuto, o magtabi ng sampung piso kada linggo. Maaaring tila maliit ito, ngunit ito mismong kaliitan ang lumilikha ng pagkakapare-pareho. At ang pagkakapare-pareho, sa paglipas ng panahon, ay nagiging pagbabago. Isang makapangyarihang halimbawa nito ay ang kwento ni Oprah Winfrey.
Mula pa noong kabataan, isinasagawa na niya ang natutunan mula sa mga aklat ni Napoleon Hill. Araw-araw niyang iniisip at inilalarawan ang hinaharap na nais niyang likhain. Ang simpleng nakagawian na ito, na paulit-ulit niyang ginawa bawat araw, ang humubog sa kanyang isipan hanggang sa maitulak siya mula sa isang batang may simpleng pinagmulan patungo sa pagiging isa sa mga pinakamakapangyarihang babae sa buong mundo. Hindi siya nakarating doon ng biglaan, kundi dahil pinanatili niya ang maliliit na tuloy-tuloy na aksyon na nag-ipon ng lakas sa loob ng maraming taon. At pinatutunayan ito ng agham. Ipinapakita ng mga pag-aaral sa neuroagham na ang pag-uulit ng isang nakasanayan sa loob ng humigit kumulang animnapu't anim na araw ay sapat na upang ito ay maging otomatiko. Ibig sabihin, hindi ito tungkol sa pagkakaroon ng walang katapusang motibasyon, kundi tungkol sa kakayahang malampasan ang unang mga araw hanggang sa magsimulang kumampi ang iyong isip sa iyo. Isipin ang kapangyarihan na maaari mong makamit kung sa halip na labanan ang iyong sarili araw-araw, maaari kang umasa sa mga nakagawiang nagtutulak sa iyo ng walang hirap. At ang kulang sa maraming tao ay isang sistema ng gantimpala. Ang maliliit na pagdiriwang kapag natutupad mo ang isang nakasanayan ay nagiging dahilan upang ang utak ay maglabas ng dopamine. Pagpapatibay ng hangarin na kontinuar. Maaari itong maging isang bagay na simple, gaya ng pagmarka ng araw sa kalendaryo, pagbibigay ng maliit na gantimpala sa sarili sa pagtatapos ng linggo, o kaya naman pagbabahagi ng iyong pag-unlad sa isang taong pinagkakatiwalaan mo. Ang pinakamahalaga ay sanayin ang iyong isipan na iugnay ang disiplina sa kasiyahan at hindi sa sakripisyo. Kaya, sabihin mo sa akin, ilang beses mo na bang sinabotahe ang iyong sarili dahil naniwala ka na kailangan mo muna ng motibasyon para magbago? At paano kung, sa totoo lang, ang lahat ng kailangan mo lamang ay magsimula ng maliit at ulitin ito hanggang maging otomatiko? Ito ang tinatawag na di nakikitang disiplina na siyang bumubuo ng malalaking resulta. Sapagkat sa huli, hindi malalaking kilos ang tunay na nakapagbabago ng iyong buhay, kundi ang maliliit na gawain na inuulit mo araw-araw kahit walang nakakakita. Sabi ni Napoleon Hill, ang pinakamalaking kaaway ng tagumpay ay hindi ang kakulangan ng talento o oportunidad, kundi ang kawalan ng pasya at aksyon. May likas na ugali ang isip ng tao na magpaliban, maghintay ng ti perpektong sandali, at isipin na bukas ay magiging mas madali. Ngunit ang katotohanan, ang bukas ay hindi magdadala ng anumang pagbabago kung wala kang gagawin ngayon. Si Hill mismo ay nakaranas ng napakaraming pagsubok, umabot siya sa kahirapan, ilang ulit na tinanggihan ang kanyang mga proyekto, ngunit hindi siya kailanman tumigil sa pagkilos. Naniniwala siya na bawat maliit na hakbang tungo sa layunin ay lumilikha ng puwersa na, kapag pinagsama ng panahon, ay nagiging pambihirang resulta.
At narito ang pinakamahalagang punto, taglay mo na sa iyong sarili ang lahat ng kailangan upang baguhin ang iyong buhay, ngunit walang magaganap hangga't hindi ka nagdedesisyon na kumilos. Hindi ito tungkol sa paghihintay ng motibasyon, hindi rin ito tungkol sa pagkakaroon ng lahat ng kasagutan, at lalong hindi ito tungkol sa pagkakaalam ng buong landas bago magsimula. Ang mahalaga ay ang paggawa ng unang hakbang, gaano man kaliit, at ulitin ito. Ito ang tunay na kapangyarihan ng pagkilos. Ngayon, nais kong bigyan ka ng isang hamon, pumili ka lamang ng isang ideya na narinig mo rito, isang ideya lamang, at mangakong gagawin mo ito araw-araw sa susunod na pitong araw. Maaari itong ang pagsusulat ng iyong layunin sa isang papel pagkagising mo sa umaga, maaari rin namang maglaan ng limang minuto upang isalarawan ang hinaharap na iyong ninanais, o di kaya ay magtabi ng maliit na halaga ng pera araw-araw. Hindi mahalaga ang laki ng kilos, kundi ang pagiging palagian nito. Kung maisasakatuparan mo ang simpleng pangakong ito, sa loob ng isang linggo mararamdaman mo na ang pagbabago. At kung ipagpapatuloy mo pa ito sa loob ng tatlumpung araw, mapapansin mong ang disiplina ay naging isang nakasanayan at ang iyong isipan ay magsisimula ng kumampi sa iyo. Huwag mong hintayin ang perpektong kondisyon sapagkat hindi ito kailanman darating. Ang pagiging perpekto ay isang ilusyon na nagbubunsod ng pagkakastigo. Nagbabago ang buhay kapag nagpasya kang kumilos gamit ang kung ano ang mayroon ka, kung nasaan ka, at kung sino ka ngayon. Bawat hakbang, gaano man kaliit, ay bumubuo ng matibay na pundasyon para sa mga susunod. Kaya ang tanong ay ito, magpapatuloy ka bang basta na lamang tumatanggap ng mga ideya at naghihintay ng tamang sandali, o hahawakan mo ang kontrol at patutunayan sa iyong sarili na kaya mong baguhin ang iyong realidad? Ang oras ay lilipas pa rin anuman ang gawin mo, ngunit ang paraan ng paggamit mo nito ang tumutukoy kung sino ka magiging. Ang kapangyarihan ng pagkilos, kapag isinama sa kalinawan, disiplina at kontrol sa emosyon, ay may kakayahang magpabago ng lahat. Nagsisimula ito sa isang malinaw na desisyon na akuin ang pananagutan sa iyong buhay, gumawa ng unang hakbang at magpatuloy, kahit na sinusubukan kang pigilan ng takot o pagdududa. Ang bawat maliit na kilos na inuulit mo araw-araw ay nagbubuo ng matatag na batayan para sa tunay at pangmatagalang pagbabago, ginagawang konkretong resulta ang mga pangarap. At ngayon, sa iyong harapan, makikita mo na ang susunod na video na inihanda ko para sa iyo. Sa susunod na ito, aakyat tayo ng isa pang baitang sa iyong pag-unlad ng karunungan, tatalakayin ang mga estratehiyang makakatulong upang maging kahit isang porsyento na mas mahusay kaysa sa kung ano ka ngayon. Maraming salamat sa iyong pagsubaybay hanggang dito. Inaabangan kita sa susunod na video upang ipagpatuloy natin ang paglalakbay na ito ng pagbabagong sama-sama.